Ngiti nga, bibe. Pakita mo nga kay Kanoypi. Pakita mo sa kanila, ngiti ka.
Mm. Ngiti na daw na. Ngiti na.
Ngiti na, nak.
Mm.
Hey! <laughs> Ang galing ah. Ay, ang galing ah. Nakasimba na yung bibi ko ah. Nilagyan ko ng ganito mga kanoypi. Door closing. Yan. To. Ayos. Yan ah. Oh. Hindi siya babalibag mga kanoypi. Yan. Saktong-sakto, di ba? Ano, masaya? Maganda ba? Pwede na.
Yes. Hindi na pwedeng pumasok ang pusa.
What's up mga kanoypi? Good morning! Happy Sunday sa ating lahat. Ngayong araw, pupunta kami ngayon ng simbahan nila Missus at Baby Micah Erica. Ayan, pinapalitan na siya mga kanoypi. Ha, tapos na pala siyang pinalitan. Ah, bibe. Baby Micah. <laughs> Iyak na mga kanoypi. Gutom.
Mm.
Ay, gutom. Hindi pa natimplahan ng didi ni, ni mama niya, no. Anak. Ayan, nagpalit siya ng terno niya mga kanoypi. Pupunta kami ngayon ng simbahan, no. Nak. So, samahan nyo kami ngayong araw na to mga kanoypi. Bali, tatlo lang kami. Si Rinyan, ayaw niyang sumama. Tulog pa. Napuyat kagabi. <laughs> Okay lang yan. Tatlo na lang kami nila misis. Siyempre, gagamitin natin si Mia na service ngayon mga kanoypi, di ba? Ayan mga kanoypi, papa didihin na ni misis. Nakabatal na siya. <laughs> Ayan na si Bibi Kanoypi mga kanoypi. <laughs>
Mm.
Hello. Oh, ay, bait bait ah.
Ay, nakatawa mo niyan ako. Bising.
Ayan mga kanoypi, punta na tayo ng simbahan. First First day, first time ni ano ni Baby Kanoypi na pumunta ng simbahan.
Ayan, nandito na tayo sa simbahan. Kakaumpisa lang mga kanoypi. Na lang. Sa gilid. Doon sa harapan.
Who lives and reigns forever and ever.
Amen.
Maraming salamat po sa inyong presensya at pakikibahagi po sa ating misa ngayong linggo.
Thank you, Lord.
Happy, Happy Sunday!
Thank you, Father! Ayan, bibi. Ah, nakasimba ka na rin, ah. Kanali ka na. Yeah. Dito na, oh. Tapos na ang simba. Punta na tayo kay Mia, mga kanoypi. Tapos na nagsimba si Maika. Ayan, mga kanoypi, tapos na kami nagsimba. First simba ni Baby Maika dito sa simbahan. Ay, gising naman na, oh. Baby! Baby, ngiti ka nga. Ay, ngiti nga na, baby. Ngiti nga. Ngiti nga, baby. Pakita mo nga kay Kanoypi. Pakita mo sa kanila, ngiti ka.
Mm. Ngiti na daw na. Ngiti na.
Ngiti na, nak.
Mm.
Hey! <laughs> Ang galing ah. Ay, ang galing ah. Nakasimba na yung bibi ko ah. Nandito na kami sa bahay, mga kanoypi. Nandito si Baby Erica. Baby. Ay! <laughs> Baby Erica. Tulog. Nandito naman si Baby. Baby.
Hello.
Baby Lakay. <laughs> Ayan mga kanoypi. Tapos na naman yung simba. Mamaya siguro, pag wala akong gagawin, gagawin na natin yung project kahapon na naudlot, na hindi ko nagawa. Try natin mamaya mga kanoypi. No? Ayan mga kanoypi, gagawin na natin yung pintuan doon sa likod na screen. So tara, papakita ko sa inyo para makita nyo rin. Let's go. So dito yan mga kanoypi. Lalagyan natin ng pinto na screen. Ayan. Para hindi makapasok yung mga pusa dito sa loob. Okay, now. Sukatin ko lang tapos magtatabas na tayo ng kahoy.
Ayan mga kanoypi, natabas ko na yung mga kahoy na gagamitin natin para sa pintuan. Ayan, nandito na yung dalawang mahaba. Bali, seven feet yung ano, seven feet yung kataas niya. Yung lapad niya, thirty-four. Yan, buuin na natin para magmukha na siyang pintuan. Ba? Let's go! Bago pa bumuhos yung ulan. Kasi nga makulimlim na naman.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga kanoypi, bali tapos ko na yung frame nung pintuan. Ito. Ayan. Nakagawa na tayo ng frame. Ilalagay ko na tong screen. Ayan. Para matapos na. Kaso kulang tayo ng ano, ito. Ilalagay natin dito sa ano, sa gilid niya. Kulang ng isa. Pero okay lang yan. Tara, tapusin na natin.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Eh, malapit na tayong matapos mga kanoypi. Kunti na lang to. Bali, bumili nga pala ako sa bayan ng ano, ng kahoy na ganito. Yung um, ilalagay ko dito sa gilid yung ganito. Kasi kulang yung nabili ko nung isang araw. Ayan mga kanoypi, magkakabit na tayo ng bisagra. Nagkilaban. Hirap butasan mga kanoypi yung hamba ko. Dahil mapurol na yung ano, yung talim ng barena. Siguro kung maganda-ganda yung talim ng barena, mabilis lang yung trabaho. Dito ako natagalan. Kasi yung pintuan na ginawa ko, mabilis lang naman yon. Kumpleto ng gamit, mabilis lang. Kaya ako kanina bumili pa ako ng isang kahoy sa bayan eh. Dito kasi sa Purok, uh, Purok Dos, sarado na yung mga ano, hardware. Sa bayan pa ako bumili. Ngayon, dito tayo nahirapan sa ano, sa hamba na butasan. Wala akong proper na ano, na talim ng barena. Bali nga, hiniram ko lang tong barena sa kapatid ko. Ayan mga kanoypi, maayos na itong ano, itong pintuan. Ayan.
Ayos na, no? Ayan mga kanoypi, natapos ko na yung project ko. Ayan o. Tignan nyo mga kanoypi. Ayan.
Hindi na makakapasok yung mga pusa.
Bitiwan mo ma. Ayan, may soft touch pa. Soft close. <laughs> Bali, nilagyan ko ng ganito mga kanoypi. Door closing. Yan. To. Ayos. Yan o. Oh. Hindi siya babalibag mga kanoypi. Yan. Saktong-sakto, di ba? Ano, masaya. Maganda ba? Pwede na.
Yes. Hindi na pwedeng pumasok ang pusa.
Ayan, si Milo, nandyan oh. Yan. Lo! So, hindi na makakapasok yung ano, yung mga pusa dito sa loob ng bahay. Yun kasi yung problema namin mga kanoypi. Kaya <clears throat> laging nakasara tong ano, itong pintuan dito sa likod. Ngayon, meron ng ganito. Yan. Makakapasok na rin yung hangin dito sa loob na hindi makakapasok yung mga pusa, di ba? Ayan, successful na naman yung project natin. So sana lang tumagal itong screen na to. Yan lang yung pangit dito sa ganitong screen. Ah, kinakalawang mga kanoypi. Hindi maiwasan yan. Buti sana kung aluminum. <laughs> Mahal naman yon mga kanoypi. Akalain nyo yung ganitong pintuan na aluminum nasa four thousand plus or limang libo. Ganyan yung presyohan nila. So, yan. Ito, gumastos lang tayo dyan ng one thousand, one thousand one hundred. Okay na to. Pwede na. Diba? Ayos.